Hello guys, good morning and welcome back to my channel guys. So dito sa ating content, sa ating vlog ngayon, uh, may titingnan po tayo ditong isang manok na panabong. Okay, so titingnan natin guys kung panabong nga ba ito o hindi. At kayo din guys makapagsabi kung sa itsura nito na manok na ito, kung anong breed po ito na, ng manok, and then kung panabong nga ba ito. Kasi nga ito yung manok na ito, nahingi lang ito. Um, marami nagsasabi na itong manok ay isang native chicken daw. Okay? So sabi naman yung nangingi, ang may-ari nito, um, panabong daw. So sa kanyang itsura, sa inyong pagkikritik guys, sa kanyang physical at na, yung physical na itsura niya, ano yung masasabi nyo rito sa manok na binigay sa kanya? Kasi um, sinubukan niya na daw itong isabong, nanalo daw. Pero yung pagsasabong na yun guys, um, sa tupada lang, dito lang sa barangay-barangay, kumbaga every sitio lang, nagtatago lang po sila para makapagsabong. So nanalo naman daw itong manok na ito. Sa itsura at edad niya guys, as you observe, mga anong taon na ito o ilang taon na ito yung manok na ito guys. Yan, at saka kung anong klaseng lahi ng manok na ito, kasi nag-sparring sila nito. So ito talaga yung isa, sure ball po tayo na may halo talaga itong native. Yan, na manok. Native talaga yan guys, pero nasubukan namin mag-sparring kahapon. Maganda naman yung laban nila, pero hindi lang talaga guys ang um, batak sa laban. Kasi um, hindi rin ito masyadong na-condition ng may-ari. Okay? Pero nanalo ito guys sa tupada na laro ng pagsabong. So ano kayang breed ito guys na klase na manok at kung ilang taon na po ito. Okay? So yun. Um, pinag-aralan pa lang natin guys yung mga manok na panabong in case na mag-breed na tayo, at least papano meron na rin akong alam. Okay? So kuha ko sa inyo guys ng suggestions kung anong breed ito na manok at kung ganito itsura ng manok, kung ilang taon na po ito. Okay? So yun lang guys. At paki-comment lang guys kung anong klaseng breed ito ng manok. Thank you.